<laughs> Mukha naman kayong kawawa dyan dalawa. <laughs>
Hmm. Dalawa na kami sa
Ito, may mesa. Oh, ayan.
mataas.
Ah.
Dito na lang.
Ayan mga kabukids, kamusta po kayo? At ayan, nandito na po kami. Medyo unti-unti na po kaming naglilipat ng gamit kahit hindi pa tapos tong ginagawa. So yun, para kahit paano pwede nang tulog-tulugan itong bahay kubo. So ito na po yung ating mga pailan-ilang gamit. Ayan, ang bisita rin po natin ngayon, nandito rin si Bilog na lagi nakikain. Si Mama B nandito rin po. At meron po tayong bisita ngayon ulit na medyo matagal-tagal na hindi nakabalik dito sa atin. So sinusundo lang doon. Pero parating po siya rito. At kamustahin natin ang kanyang kalagayan. Kung okay pa rin siya. Actually sila. Dalawa sila eh. Pero siya yung matagal-tagal na hindi natin nakita. Ang bisita natin ay si Jinky. Kaway kaway.
Nasaan na yung bisita natin? Wala pa?
Hintayin mo lang. Excited ka masyado.
O, ayan na, ayan na yung bisita natin.
Ayan na, oh, aroy. Pogi pa rin.
Pogi pa din.
Pambago pa yung makakita ng pogi ah.
<laughs> Bago lang makakita ng pogi.
Wala siya nakakita ng pugi. <laughs>
Sagad na, sagad na yan.
Sagad na raw.
Oh! <laughs> Akyat, akyat.
Akit
Pasok.
Tuloy ka sa aming uh, munting tahanan.
Ayos ah, presko pala dito.
Tuta,
<laughs>
Oh, mga kabukids.
welcome back.
Welcome back.
Nandyan si Ulag, nakapagbisita at saka si Kuya G.
<laughs>
Ta, kamusta Lag?
Kailangan naman po.
Ata, mahiyain na.
Buti na, buti nakabisita ka.
<laughs>
Hmm.
Kamusta ang buhay-buhay dun?
Ayos naman.
Boy.
Mukhang ano ah, tinutubuan na tayo ah. <laughs>
<laughs> Gupitan ko nga yun mamaya.
Oh, uh,
Ayan mga kabukids, nakabisita po ulit si Ulag at si Kuya G. Uh, bisita lang. Mamaya uwi rin sila eh. Pag ano, siguro magkakape lang. Kape ka?
O, kape ka lang. May kape dyan.
Kape ka na!
Kape ka na. <laughs>
Para masulit mo.
para makauwi na.
Ah.
Ano ba kami kakagad?
Yan.
Ay.
Oh, welcome sa bahay. Oh, di ba nung pagpunta?
Bahay ni Kuya. Eh, dali natin niya yung bahay ni Kuya.
Ayos. <laughs> Bahay ni P
Ah.
Bahay ni Kuya.
B B.
Oh, P B B. Bahay ni Kuya. Ah.
Oh, di ba nung pag-alis mo wala pa?
Wala pa kuya.
Ayos na.
Yan pa lang niya.
Oh, yan, ikot ka.
Tingnan mo.
Tour ka dyan.
Tingnan mo. Yan, tingnan mo dyan.
Hindi pa tapos eh.
May underground pa yan. Parking nga na sasakyan.
<laughs>
Ito pala eh.
Oh, wag mo masyadong kabisaduhin yung mga pasikot-sikot. <laughs>
<laughs> Tinatanda niya yung mga prutas. Saan kaya pwede maglusot?
Na, joke lang. <laughs>
Ay, ito kaya si niya.
Oh, aroy, nakagad ang hinanap. Mukhang masakit ang tiyan ah.
Wala.
Okay, kamustahin natin ang trabaho mo, Lag? Kamusta, Lag?
Okay lang naman kuya. Parbol pa rin. <laughs>
<laughs> Anong parbol?
Ha?
Ayos din. Ayos din.
Saan ka nagtatrabaho ngayon?
Kila Sir Jason. Sa anak ni tatay niyo.
Regular, araw-araw?
Mm. Araw-araw din.
Ta, di ayos eh. Pagbutihin mo yung ano mo.
Mm, yan nga. Kaysa magtambay-tambay, di magtrabaho na lang para may kita.
Yun o.
Oh, yun sana.
Yun sana. Nakakalungkot naman ang buhay mo.
<laughs>
<laughs> M M K.
Ang drama naman ang buhay mo. Hindi, tama yan.
Mm.
Tama man yun.
Para sa para sa iyo, sa akin naman yun eh.
Hmm.
Akala ko para sa akin.
Hindi naman. <laughs>
Ano para sa'yo? Ano para sa'yo?
Ang
Oo.
Wala ba?
tanong, may jowa na ba?
Yun, wala pa. Sa ngayon wala pa. <laughs> Pero darating din natin.
<laughs>
Hanggang sa ngayon.
Oo, hanggang sa ngayon.
Hanggang sa ngayon.
Hanggang sa ngayon, wala pa.
Hanggang sa ngayon wala pa lang. Kailan kaya sila magdating? <laughs>
Oh, hintay-hintay lang.
Hintay-hintay lang mga thirty years.
Eh, tanda ka na yun.
<laughs> Tanda na ba?
<laughs>
Mga ilang years kaya?
Ah, hayaan mo na yan. Dito magkape ka na lang.
Hmm, kape ka na lang, hayaan mo na lang.
Kape ka na.
Baka
Kaya mo yun, saka na natin pag-usapan yun.
Pag nagdating na sila, bago tayo mag-usap-usap.
sila talaga. Dami ah.
Tara.
Eh, may kape.
O, kape lang.
Mm, ito. Wait lang.
two thousand.
Pag natapos na yung puwan ko.
Ito kasi pinagawa talaga namin lag, ano siya, coffee shop. Buti nga, unang customer ko eh.
Hmm.
Eh, may bayad pala to.
May bayad pa rin. <laughs> Bayad, kaya may yan. Barya lang yan dati ayun.
<laughs> May unang customer, kala mo libre. <laughs>
May bayad pala to.
Coffee shop man to. Kaya nga inalok kita magkape. <laughs>
Kaya may meron pa ako.
Padikas ko na lang. Ay, hindi.
Ano mo, jingle? Wala nga laman. Wala nga account.
Meron kaya piso? Oh, piso.
No, yun ang diskarte para
Buti nga, buti nga sagot nila yung tubig. Ay kung sagot niya, hindi niya na yung gamit. <laughs>
pabor man, may dahilan.
Kasi mahal ang tubig eh.
Ba't di ka naliligo? Baka mahal din kasi ng single nyo ng tubig.
Sabi nga rin, buti lang tag-ulan na.
Ulan, ulan, libre tubig.
Ang mahirap pag tag-ulan, malamig. Hugas-hugas na lang, pwede na yan.
Ano yung mga prutas yan? Yung
Oo.
Oo, guyabano, rambutan. Yung tinanim namin noong nakaraang taon. Makapal na ngayon.
Ah, nakabuelo na rin pala.
Oo.
Tinanim namin na ito nung dito pa sila. Doon na sa kanal nagdaan.
Tamang-tama dumating si Ulag.
Hmm.
May kasama ka ng magbakad.
Yes!
<laughs> Sabi rin, eh, eh. <laughs> Tawa niya, eh.
Sabi niya, umalis na nga ako para hindi na nagbabakad. Pagbalik ko, bisita lang, bakad pa. <laughs> May tatanim kasi kami ng ano, ng pinya diyan sa likod.
Hindi na napakasabi niya. Ay, ganun lang.
Hindi na makarin.
Hindi na umalis.
Oh, buhay pa rin yan yun.
Magtubo rin yan.
<laughs> Magkasuy-suy.
Tag-ulan din. Ayos na yan.
Mamaya, pagkatapos mo kape ha?
Kaya, okay lang.
Okay lang?
Oh.
Wait lang, ang tagal mo ngayon magkape ah.
Sumakto kasi yung dating mo eh. Hindi ko rin in-expect.
Ay.
Ako nga, patawag sa mga bukas na ako ng pinto, biglang nagkatok. Ano, ano kaya ito?
Buti nga nagkatok na ngayon.
Ah.
Di ba?
Ah.
Dati bigla na nagalusot sa bintana. Di ba? <laughs>
Bigla pa. Hindi na kapasok lang ko ba? Kailan ka pa ngayon?
Kinain ko na rin pala yung bahaw dyan ha. <laughs>
Magsaing na lang kayo.
Magsabi.
Ayos yan.
Hindi na ako nakapagpaalam kasi gutom na.
Siya dun.
<laughs>
Yan.
Tirador pala ng kaning lamig. <laughs> Ano lang to, kahit idugsok lang natin yung puno niya, nag-augat man yan, di ba? Pakidala mo nga dalag. Andiyan ka na rin.
Tsaka yung piko lag pa, ano na rin, pabaon-baon.
Babambo.
<laughs> At saka pakibakad mo na rin. <laughs>
Ay, tuloy tayo pala kung dito.
Pero hindi na may balak pala magbitan.
Para pagbalik may pitasin na.
Kami balak di pala magpita din.
Ah, dito yung ano kaya?
Ito lang, eh, ano lang natin. Diyan na lang, dyan sa gilid ng bakod.
Pala.
Hmm.
Ba, nilapit mo pa talaga sa bakod.
<laughs> Para kahit di na pumasok, sungkit-sungkitin na lang sa labas lolag.
Uh, oh, meron ba yung gapang dito? Dito, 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 dito. May baboy. <laughs> May baboy.
Hmm.
Baka magbakat.
Ayan. So ito po mga kabukids yung mga suhi nung nakaraang araw na kinuha namin. Eh marami tayong kinuha. Marami tayong itatanim.
Oh, sakto.
Kaya saktong-sakto.
Sakto ang punta. <laughs>
Saktong-sakto yung bisita ni Ulag. Balik sa ano?
Gano'n kalala?
Mga ano lang?
Tatlong dangkal.
Mga ano lang, ganyan lang. Okay na yan, Bob, no?
Nga ito, Rogi.
Baka maglaki yan, mga ano, kasakit sa ano.
Ito yung tinanim ko nung una.
Hilira lang na ganyan, tapos dito ulit ang hilira. Para merong ano.
Ah, daanan.
Space. Oo.
Patulog na. <laughs> Patulog na. <laughs>
Okay na yan? Huwag mo nalalim.
May taga Tugda, may taga Gibo, may taga ano, Pukayaw. Puyakaw, Pukayaw.
Aba? Oh. Bakit natutumba?
Ba't parang nadidiri ka na ngayon sa lupa? <laughs> Parang gano'n na.
Puro na kasi lalag yung kamay ko eh. Araw-araw pala gawak ng lupa.
Wala malalaki-laki dyan.
Ate Bing, kaya ako magano
Hanggang doon?
Yan, diretso hanggang doon sa may ano.
Kabilang bakod.
Yung kalamansi, G, baka hindi mo mapansin ha.
Kalamansi raw, sa likod mo yan.
Yan.
Yan lang din.
Buhay agad yan.
Matagal na isin ko.
Mm.
Marami ba masyado?
Para po meron tayong ano dito, pinya sa likod ng ating bahay. At pag lumaki, hindi na tayo mahirapang pumunta pa dun sa mga ligaw na pinya. At dito mayroon na kagad. Tapos yung balak po namin dito mga kabukids, eh, ito yung mga native na pinya nandito eh. Tapos magdadagdag po kami dyan ng mga Hawaiian na pinya. Kasi syempre iba pa rin yung Hawaiian. Masarap. Yung mga malalaki-laki lang siguro itanim natin ma, kasi sobra na rin, di ba? Ang dami.
Marami na.
Pwede lang. Okay lang yan. Ano na
May uod lang ako nakita matitira ako.
Iyon! <laughs>
Para sa susunod, pwede tayo mag-harvest.
Sa sunod na pagbalik mo, may bunga na lag.
Yun.
May uod ako nakita dyan.
Hmm?
May uod ako nakita dyan.
Hmm. Tanggalan mo ng uod.
Di din nga ako eh. <laughs> Parang papatay na.
Ito nga oh, kailan lang natin tinanim oh. Laki.
Hmm.
Pamuwala. <laughs> Malaki na kaagad. Ito nga oh, kailan lang oh.
Mm.
Laki na rin. Nang ano malaki? Kuto. <laughs> Malaki na ang kuto.
Sa bilog.
Ate, ako dito agatan.
Ah, sige, lagyan mo yan.
O, sige, magtanim ka.
Sige. Magtanim ka para paglaki mo.
Magtanim ay di biro. Magtanim na tayo.
Habang masipag ka pang magtanim, magtanim ka na magtanim.
Mm.
Ah, aray ko.
Siguro kaya akala niya nagtatanim baka may merienda.
Oo.
Eh nagkape na.
Ay, walang merienda.
Ay, ay, nakamirinda na pala.
Okay lang.
Okay lang ba yun? Walang merienda ngayon? Ha?
Okay lang.
<laughs> Walang imik ka.
Parang masama loob ah.
<laughs> Kala nga namin may merienda pa eh. Wala na pala.
Kape.
Ay, <laughs> kape na lang daw. Ay, nakakape ka na kanina.
Okay lang.
Ah, okay lang.
Kape, wala nang merienda.
Uh,
Parang kalayo ng agad.
Ano yun naman?
Mamuka. Pero okay lang yan. Kasi magagahan para may madaanan.
ito may bunga pa. <laughs> Sana ito?
Oo, may bunga. Ah, may bunga. Yan, tanim mo yan.
Kaganda ng lupa dito, no? Buhangan.
Mm, tanim mo.
Pag tag-araw ang problema. Tuyo. Tag-uran. Ay, pag tag-araw patay na. <laughs> Baka sakali makabisita rin si Ulag sa tag-araw.
Yun.
May makatulong din
Oo.
Sakto yun yung tanim niya, tag-ulan, tas tag-araw.
magdilig-dilig. Harvest.
Harvest. Uh, sakto yun. Natagtag. Wala na naman. Ah, tanim chamba.
<laughs> Tipid sa dilig.
Tiba-tiba.
Tipid sa dilig.
Oh, yeah. Yung sinasabi niya na pag tag-ulan, hindi siya mag-dayo dito. Init lang.
Okay lang din.
Ako wala nang malagyan.
Ito, ano pang ano niya?
Tatlong hilera lang okay na.
Baka rin natin.
Parang tinambakan mo na lahat lang. <laughs> Pati puno.
Ha? Ito mababaw.
Nilibing pati puno.
Yan nga kahit ihagis mo lang eh.
Basta nakadikit sa lupa, no?
Oh, ito nga hinog na oh.
Kinay na lang bising.
Ito itatanim pa?
Hindi na siguro eh. Dami na eh.
Dami pa. Dami na.
Sukal na rin eh pag sobra eh.
Oo.
Dali na lang ni Ulag. Gil ko na malag.
Ah, tanim mo, G, sa bahay nyo.
Oh, doon sa, sa
Sa?
Bahay nyo.
doon sa sulod.
Sa purple. Eh. Ah, okay na. Nakatanim na. Thank you sa tulong.
Okay, merenda. Merenda na ulit.
Mm. Merienda na. Kape na ulit.
<laughs> Mga ulit.
Oh, sana makabalik ka ulit, Lag.
Oh, pagbalik niya.
Ah, sigurado ito may rami lang bunga para di deliver. Ah, <laughs> income ba? Income. <laughs>
Oh, tagay na.
Oh, yun. Di tayo mamaya. May dala kami.
Oh, to. Yun. <laughs> Mamaya daw.
Mamaya. Kaya hindi namin si Kapatid Kujik.
Oh.
Sige,
Ayan mga kabukids. Okay. Napatulong natin yung ating bisita ng pagtatanim.
Nang mabilisan.
Nakabalik, nakapasyal. Thank you guys for watching.
Thank you, guys!
Thank you guys.
Oh, message mo na sa kabukids.
Na-miss niyo ba ako?
What the?
Ano daw? Ano?
<laughs>
Sabi nila hindi. <laughs> Siyempre na-miss ka nila.